May binitiwang pangako ang kapamilya actress at TV host na si Kim Chiu para sa kanyang leading man na si Paulo Avelino. Muli ngang magtatambal ang KimPau sa Pinoy version ng hit Korean rom-com series na What's Wrong with Secretary Kim, at ngayon pa lang ay talagang abangers na ang kanilang fans and supporters. Bilang bahagi ng kanilang promo ay nag-guest sina Kim at Paulo sa It's Showtime, kung saan may pasample pa silang production number na talagang ikinatuwa ng mga manonood. Natanong sina Kim at Paulo ng mga co-host ng aktres sa noontime show kung ano ang masasabi nila sa muling pagtatambal sa isang teleserye. "Parang halos one year din na dire-diretsong katrabaho ko si Kimi and masasabi kong mas nakikilala ko siya habang patagal ng patagal," say ni Paulo. Sabi naman ni Kim, "From Linlang tapos diniretso namin sa What's Wrong with Secretary Kim. Masaya naman akong kasama si Paulo, katrabaho. Sobra siyang dedicated sa trabaho so nahahawa na rin ako. This is a feel-good project and nakaka-happy to do a Philippine adaptation ng isang sikat na Korean drama," dagdag ni Kim. Nang tanungin si Paulo kung anong posisyon ang ibibigay niya kay Secretary Kim kung ipo-promote niya ito, "Hindi ko alam kung promotion ang tawag doon. Pero housewife." Sabay lang kay Kim. "Nagtesda ka na ba?" "Nagtesda na ako. Marunong na ako magluto, mamalansya, maglaba. Alagaan kita," natatawa namang sagot ng dalaga. Samantala, umaapaw na kilig at tatak Pinoy talaga ang ibibida nina Kim at Paulo sa local adaptation ng K-drama na What's Wrong with Secretary Kim, na eksklusibong mapapanood na ngayon sa Viu. Ibinahagi ni Kim na makaka-relate ang mga manonood sa Viu original adaptation dahil ipapakita rito ang kultura ng mga Pilipino. "As proud Pinoy, maraming nilagay ang mga writers namin and everyone involved sa paggawa ng Secretary Kim, the Philippine version. Maraming Filipino touch such as family-oriented or yung mga more comedy side. Actually, kapag pinanood mo siya side by side, medyo parehas siya sa Korean counterpart. Pero yung story namin is more Filipino and mas nakaka-relate yung karamihan," sabi ni Kim sa MediaCon ng serye. "There's always pressure whenever you do an adaptation. But what we did was to stick to the script and be true to our culture to show how well we can do it as Filipinos," dagdag ni Paulo.
Ipamamalas din ng KimPau ang kanilang pangmalakasang chemistry dahil siksik sa kilig at good vibes ang mapapanood sa kauna-unahan nilang rom-com serye bilang ang kanilang mga karakter na sina Secretary Kim, Kim, at Brandon Manansala Castillo o BMC Paulo. This one's gonna be really different. Kung naghahanap kayo ng magpapasaya, magpapatawa, at magpapakilig sa inyo, ito yung palabas na dapat ninyong subaybayan. Coming from very heavy and serious characters, I'm happy to be given a chance to play a role like this. Nakaka-excite, sabi ni Paulo. Kwento pa ni Kimi, it's a combination of kilig, romance, family, friendship, about ambition and dreams. After you watch the show, feel good lang. Something to smile about. We promised them na hindi sila mabibigo. Mula sa direksyon ni Chad Vivid Ains. Sinusundan ng What's Wrong with Secretary Kim, ang kwento ng mahusay na sekretarya na si Secretary Kim at ang perpekto niyang boss na si BMC. Unti-unti nilang madidiskubre na in love sila sa isa't isa nang biglang mag-resign si Secretary Kim mula sa kanyang posisyon.